Kung naglalaro ka ng Brookhaven, huwag mo kalimutan mag-like and subscribe. Kaya tara, samahan niyo ako.
Nak? Nak? Hoy, gumising ka na. Anong oras na? Hindi porket bakasyon, ikaw tulog ng tulog.
Grabe naman kayo, Nay. Aga-aga pa, aga-aga niyo magbunga nga.
Abay, sumasagot ka pang bata ka. Mag-grocery ka doon, hindi yung higa ka ng higa.
Ito naman yan, kakagising ko lang, utos na naman.
Yan ba natututunan mo sa school? Sumasagot ka na? Susumbong ta sa tatay mo.
Wag. Susunod na nga po. Ba yan, agang-aga, nag-uutos na nag-uutos tong si mama. Ako pa talaga pinag-grocery. Buti na lang masipag akong bata at masunurin. Kaya kahit lagi tayong inuutosan ni mama at saka ni papa, eh palagi tayong susunod. Siyempre yung suklay sa akin. Hahaha. Magandang umaga po.
Anong maganda sa umaga, Oblak?
Hala, grabe naman to. Antaray mo naman, sa kabila na nga ako bibili.
Ate, doon ka sa kabila bumili, wag dito.
Joke lang, dito na ako bibili. Teka, bibilin ko yung mga kailangan ko pag pumufood trip ako sa gabi at saka sa umaga. Yung mga kailangan ko at mga kailangan ni mama at saka ni papa. Siyempre, uuntian lang natin para malaki ang ating sukli at makabili ako ng mga gusto ko. Mamaya magkakape ako pagkatapos ko maggrocery kasi saman si mama eh, wala nang pasok, utusan pa ako. Gusto ko mag-Starbucks. Teka, nasan pa ba yung mga kailangan namin dito? Gawain dapat to ni mama, sa akin pa inuutos yung mga obligasyon niya. Pero okay lang, wag tayo magreklamo dahil yung sukli ang target natin dito. Tapos ang taray-taray pa na nagbabantay dito. Pag ito pinatulan ko, pero wag. Bad po yun. Ay, kailangan ko nga pala to para masustansya ang kakainin natin. It's bayad time.
Hoy, baka nagnanakaw ka na. Basta Oblak, masamang tao.
Uy, grabe naman kayo. Baka bilhin ko pa tong store nyo.
Itsura mong yan, mabibili tong store namin.
Grabe talaga siya, dami sinasabi. Bayaran ko na to. Madam, sobrang sungit niya naman sa akin. Hindi ko naman kayo inaano.
Che, umalis ka dito, Oblak.
Grabe naman tong araw na to, napakasungit ng mga tao dito sa syudad na to. Naggrocery lang naman ako, pinagaganon pa ako nung nagbabantay dun. Tapos pag uwi ko, bubungangaan pa ako ni mama. Ay, talagang buhay to, parang ayoko na magbakasyon. Pag yan naman minamalas ka, siniswerte sila. Ganito ba talaga pag bakasyon? Utos dito, utos doon, malas dito, malas doon. Ay naku, ma. Ma.
O anak, nabili mo na ba yung mga kailangan natin?
Oo naman po, akin yung sukli ah.
Sige, sa'yo na yan, nak. Basta tulungan mo ako sa mga gawaing bahay.
Ano ba naman yan, ma? Pinabili mo na nga ako ng grocery natin tapos tutulungan pa kita dito. Ayoko, maalis ako. Magagala ako. Magkakape ako doon sa Starbucks. May bagong bukas sa Starbucks doon. Kayang-kaya mo na yan, ma.
Aba, uunahin mo pa talaga maggala.
Bye-bye, alis na ako. Sa wakas, makakapagkape na rin. Ano kayang masarap na kape dito ba? May tao pala dito. Hello po.
Hoy, ikaw na naman.
Uy, di ba ikaw yung bantay doon? Bakit nagkakape ka na agad dito?
Malamang break time.
Break time, nagpapatama ka lang sa oras eh.
Hoy, ba't mo inaaway kaibigan ko?
Anong inaaway? Hindi ko nga inaaway yan. Ako nga inaaway niya doon sa may grocery.
Anong inaaway? Di naman talaga kita inaaway. Oblak ka naman talaga.
Tingnan mo, inaasar ako nito ng Oblak, hindi naman kami close.
Eh talaga namang oblak ka eh. Doon ka nga, wag dito.
Bakit ba lahat kayo buwisit sa buhay ko? Pati pagkakape ko, mamalasin ako. Itong dalawang to, pag untugin ko to eh. Hindi ko naman inaano, inaano ako.
Be, tingnan mo be, pangat ang motor niya.
Hala be, oo nga, daig natin nakakotse tayo.
Pati ba naman motor ko pagtitripan yung dalawa?
Malamang nakamotor ka lang kami, nakakotse.
Eh ano naman kung nakakotse kayo, wala naman akong pake.
Sus, inggit ka lang eh. Di ba, be?
Oo nga Be, tignan mo yung kotse natin. Ang ganda.
Maganda ba yan? Galing naman sa magulang nyo yan eh.
Buti pa yung magulang namin, afford yung kotse. Yung magulang mo, hindi ka mabili. Tara na nga, be. Alis na tayo dito kay Oblak. Panira ng araw.
Ako pa talaga ang panira ng araw. Maplatan sana kayong dalawa. Ang yaman niya, may kotse nga. Sama naman ng ugali, doon na nga lang babawi. Hindi pa magawa. Di naman kagandahan tong dalawang to, makauwi na nga. Tulungan ko na lang si mama. Kesa makatagpo na naman ako ng mga gaya ng klase ng tao ng dalawa na yun. Akala mo naman talaga eh, ang pangit naman nila parehas. Ay naku, naiinis ako sa dalawang yun. Balang araw makakabawi din ako sa dalawang yun. Hays, ayoko na.